Ayan, magandang umaga, mga kalending, at magandang buhay, mga kalawa. Nandito tayo ngayon sa Lawa at Binhi ng La Purisima. Tara, samahan niyo ako at pasukin natin. Ayan, teka lang, may nakalimutan tayo. Kasama nga po pala natin ang butihing kagawad ng La Purisima na siyang namamahala ng Lawa at Binhi. At siya rin ang pinakamaganda, mas maganda pa siya kay Kapitana. Siyempre, joke lang yon. Mas maganda pa rin po kayo, Kapitana. Kaya tara na, pakilala na natin ang kagawad. Tao po! Tao po sa labas!
Tuloy po kayo.
Magandang umaga po, sir.
Good morning sa inyong lahat. Tuloy po kayo sa aming Lawa at Binhi.
Ayan, sir, samahan mo kaming pumasyal dito at bumili ng ilang pirasong gulay. Ayan, ang dami palang mga patola mong tanim dito, sir. Ayan, sir, ikwento mo nga sa kanila kung paano nabuo itong Lawa at Binhi.
Nabuo ang Lawa at Binhi, ito ay proyekto ng DSWD kung saan nakipag-coordinate ang ating municipal mayor na si Veneziano D. Jordan, sa tulong din po ng ating pinakamamahal na mayor. Kaya nagkaroon po ang bayan ng La Paz ng Project Lawa at Binhi. Pero hindi po lahat ng barangay ay nagkaroon po ng site, kaya hindi po lahat na-awardan ng project na ito. And then, sa tulong po ng MSWD headed by Madam Eunice Ocampo Tris, sila po yung nakikipag-coordinate sa taas, sa DSWD, upang sa ganon, ma-update po yung mga pangangailangan at maibigay po yung mga dapat na suporta na makukuha natin sa taas, sa DSWD, sila po yung nakikipag-coordinate. At nung nakaraan lamang po, ay bumisita si Sir Wilmar dito upang i-monitor ang ating Project Lawa at Binhi at nakikita naman po nila na sustain yung project na ibinigay sa ating barangay.
Napakagandang programa naman ng DSWD dito. Sir, ano naman yung mga tanim nyo dito?
Nagbigay sila ng mga patola, buto ng patola, seedlings ng mga sili, may talong tayo dyan, at nagbigay din po ang MSWD, kaagapay niya ang Department of Agriculture ng ating bayan ng mga fingerlings na hito. Siyan po, meron din po tayong sitaw, upo, kamatis, kalabasa, okra, ampalaya, Chinese kangkong, at doon po sa banda doon, sa may bandang kubo, ay may makikita po kayong mga herbal plants like tanglad, chichirica, oregano at marami pang mga herbal plants na makikita nyo dyan. Meron din tayong mga fruit-bearing trees like guyabano at nung nakaraan po pala ang La Purisima Integrated School headed by Sir Principal, Sir Nestor Lanuza, and conduct po sila ng tree planting around the Project Lawat Binhi. Nagtanim sila ng mga atis, guyabano at mga sari-saring puno na nagbubunga ng prutas.
Itong pinagtayuan ng lawa at binhi, sir, kanino naman to?
At maswerte po tayo, mapalad po ang Barangay La Purisima dahil meron pong nagboluntaryong magpahiram ng kanilang bukid para po maging Project Lawat Binhi. Ito po ay sila Mr. Adino, Ginoong Adino Nasino at Ginang Nelia Nasino. Sila po yung owner ng area or site ng Project Lawat Binhi. At napakaswerte nga po natin dahil sabi ko nga po, eh, voluntary nila itong pinahiram sa Barangay La Purisima.
May mga target customer po ba kayo sa mga naaani yung gulay?
Meron kaming target customer, lalo na po ang suporta na binibigay sa atin ng MSWDO sa pamamagitan po ng pag-angkat nila ng mga gulay na kung saan ito po ay binibigay o dinideliver sa bawat barangay na may daycare center na ang layunin po nila dito ay makamit o matanggap ng mga batang daycare pupils yung sustansya at sariwang gulay na aani sa bawat barangay na may Project Lawat Binhi. At ito naman po yung aming kubo na kung saan dito po nagpapahinga yung mga gumagawa o voluntaryong naglilinis dito sa ating Project Lawat Binhi na nababalutan na po ng upo. Ito po ang aming kubo.
As in, bahay kubo talaga. Kaya dapat, sir, meron tayo ditong kinakain. Kaya magluto ka na ng gulay.
Sa susunod na pagbisita ninyo, sisiguraduhin natin na next vlog nyo, meron ng mga nakahain dyan na mga sariwang gulay.
Ayan. Syempre, sir, madami kang gulay na tanim dito. Sigurado marami ka nang napagtindahan dito. Binulsa mo ba, sir?
Ay, hindi naman. Kasi lahat ng mga harvest dito, in-out, ay naka-record, recorded. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung record book namin na kung saan nakalista kung ilang kilo, kung ilang piraso na yung mga gulay na naka-harvest dito, at kung saan itong pinagbebentahan namin na ito ay siyang pinantutustos namin sa pangangailangan ng alaga naming mga hito.
Yan, kala ko naman, sir, binulsa mo na, pautangin mo sana ako. Pero siyempre, alam ko naman, sir, na hindi mo ibubulsa yon. Siyempre, ayaw mo ring ma-invite sa Senate hearing.
Oo naman. Very transparent po ang Project Lawat Binhi. Sa mga gustong magtanong, sa gustong magbisita, very transparent po sa lahat ng records and documents na nailalapag po dito sa Project Lawat Binhi.
Sir, bakit may hito? Para saan yan? Pulutan?
Ito po ay bigay ng DA sa pakikipagtulungan po ng MSWD Para po ito sa panimulang pangkabuhayan na ibinigay ng Project Lawat Binhi. Lahat po ng maha-harvest dito, siya din po yung paiikutin hanggang sa umunlad ng umunlad po ang Project Lawat Binhi ng Barangay La Purisima.
Mga ilang piraso naman yan, sir, na hito?
Nagbigay ang MSWD together with DA ng 2,500 fingerlings na pinakawala namin dito sa dalawang butas na fish pond ng Project Lawat Binhi.
Hindi na nila mabibilang yan, sir, pag nabawasan natin pangpulutan.
Ay nako, very strict kami pagdating sa mga ganyan. Yun nga sinasabi ko, pwedeng manghuli pero kikiluhin at babayaran din.
Ay, ganun ba? Sige na, bibili na.
Bawal ang hingi-hingi, bawal ang palakasan kasi po ito nga po yung panimulang pangkabuhayan na binigay ng DSWD dito sa Barangay La Purisima na kung saan sooner darating na makakatulong tayo sa mga kabarangay natin para magkaroon sila ng hanap buhay o trabaho.
Ayun pa lang sana, sir, yung sasabihin ko kung meron bang palakasan dito para makahingi ng hito.
Ang laki oh.
Pamili na ako, mga kalending. Kaya lang, yung patola ko, hindi ko pa napipitas. Ayan, bumili po ako ng talong. Mga bagong pitas to, mga kalending. At okra. Ayan, meron ding siling green at ito yung mga pinakapaborito ko. Ampalayang bilog. Ayan, ito po ay masarap. Lalo, kahit na po ganito lang ilagay nyo, tas bagoong, okay na, mga kalending. Ayan, yung patola ko, pitasin muna natin. Tara! Lending, pipitasin ko na to, bibilin ko to. Kasi dito, pitas mo, bili mo. Saan pa? Saan pa yung malaki? Sa hito naman daw po, huli mo, bili mo. Di pwede yung libre-libre, walang pala. Tinimbang ko na kung magkano ito, mga kalending, kasi babayaran ko na. Ayan, kulang 1 kilo. Ayan, mga kalending ko, nabisita na natin ang Lawa at Binhi ng La Purisima na programa ng DSWD.
At kasama po natin ang pinakamabait na may-ari ng lupa na si Ginang Nelia Nasino. Sila po yung nagpahiram, voluntary nagpahiram ng kanilang lupang bukirin para maisakatuparan ang Project Lawat Binhi ng Barangay La Purisima. Maraming salamat po.
Thank you.